Ayan guys, tuloy na tuloy na talaga ang person. So, ano, nagbiyabiyahe na ako. Patungo pa to, to ng ano, lungsod namin. Punta pa ako ng terminal, hanap ako ng... Oh, ayan! Ang bilis, diba? Kasakay na ako ng ano, V-Hire bound. <clears throat> Ganito lang guys, ayun. Uh, late na nga ako na ano eh, late na ako. Paano na yan? May aabutan pa ba ako? Siyempre, meron pa. Maabutan ko pa si Baby Jesus. <coughs> Pagkatapos niyan guys, nagutom ako. Kumain ako dito sa ano, sa tabi ng, <coughs> sa harap ng ano, G Y Mall. Barbecue, hotdog, tsaka uh, skinless ba yon? Longganisa, tsaka isang kanin, tsaka isang soft drinks. Alam nyo ba yung nabayaran ko? Ano, magkano ba yung nabayaran ko? one hundred pesos. <coughs> Ang mahal, <coughs> di ba? Isang hotdog tsaka isang longganisa. Tapos soft drinks isa. one hundred na. Di ba ang taray? Pero guys, masarap naman siya. Ginutom ako, hindi pa ako kumain. Baka nga kasi susuka ako sa ano biyahe. Joke. Hindi naman ako yung tipong palasuka sa sasakyan guys. First, ano ko, first experience ko na sumuka ako sa van, eh yung nalasing, tsaka pangalawa eh yung buntis ako, tapos parang ang, ang bilis tumakbo ng ano, driver ba? Yung driver talaga yung to, yung tumakbo, hindi yung sasakyan. <coughs> Yan guys, pakankain pa yan. Sobra akong nagutom talaga ba? Kasi mayat maya, ano, mahaba yung lalakarin ko. Ayan, binibidyo ko pa yung ano, paligid. Yes guys, andito na talaga mi. Ano na ako niyan? <coughs> Papunta na ako ng Basi- Basilica.
Andiyan. <laughs>
<coughs> Papunta na ako niyan ng Basilica Minore del Santo Niño guys.
Bawal matulog.
Huwag kang malito, nagdadaldal ka dyan, naka-off mic ka.
Ay. <coughs> Sinad sinadya ko talaga, nag-voice over ako dito.
<laughs>
Hi, B S Impress. Wait, gawa ko ng video eh. <coughs> So, ayan guys, ikot muna ako kasi eh, yung napuntahan ko, exit yun ng ano, simbahan. Hanap, hanapin ko yung entrance guys ha, para makapasok ako at maka-attend ng four thirty p m Mass. Ayan. Hati-hati yung mga tao guys. Yung iba eh nandun na sa S M C side. Nanood na ng uh, Grand Parade, street dance. So, kasawiang palad, wala akong naabutan. Eh, kasi gabi na nga <laughs> akong nakapunta doon. <clears throat> Mas inuna ko pa kasi si Baby Jesus. Kailangan ko umattend ng ano, ng misa kasi bihira lang akong magdayo dito sa ano, Cebu City. Kasi probinsya yun sa amin eh. Yan, linya pa yan guys kasi hindi pa nga ano, tapos yung unang misa kanina. Kanina? Parang kanina lang. Hindi pa siya tapos. So, kailangan pa, pa namin maghintay sa labas kasi nga ano, magkagulo kami sa loob. Mag, hindi pwede yon. Di na halos, wala na nga halos madaanan, di ba? <coughs> Paglalabas na yung tao, tapos na yung misa, pwede na kaming pumasok, guys. So, ito yung Magellan Cross, guys. Diyan namin inaano, ino-offer yung mga kandila. Ano ba to? Ay, kanina pala to. Ay, hindi. Papasok na pala ako nito. Ano ba yan? Hindi ko alam yung binibidyo ko ah. <coughs> Pasok na pala ako nito, guys. Ayan, guys, ah. Tsaka, sorry talaga, hindi ko nadal, hindi ko dinala, dinala si ano, si Baby Jesus ko sa bahay. Iniwan ko lang siya. Mm, uwu, uwu, uwu. Ayan, patapos na yung misa, guys, kaya nagsimula na kaming pumasok. Tsaka yung nandyan sa loob, eh, lalabas sila doon sa cabin, sa exit. <coughs> Sa exit naman sila sa lalabas para walang gulo, di ba?
<coughs> Thanks be to God talaga eh. Nakapunta talaga ako, nakahabol. <coughs> Parang dumating ako dito, ano, <coughs> ano ba yan? Alauna ata. <coughs> Grabe yung ubo ko eh. <sighs> Ayan, nagsimula na yung misa guys. <clears throat> Saglit lang to na binidyohan ko sila kasi nahiya nga ako kay Father. <coughs> Grabe yung ubo ko ba? Grabe. Parang hindi na talaga siya normal. Ayan, nag-umpisa na po yung misa. Tsaka ito yung ano guys. <coughs> Yung tradisyon namin na kantahin yung ano, Bato Balani sa Gugma. Sinasayaw, ito yung sinasayaw namin yung ano, Santo Niño, tsaka inano namin yung mga kamay. Wagayway baga. <sighs> Ano to guys, mainit to guys, pero hindi naman gaano kasi hapon na nga. Hindi naman siya gaanong sobra talagang init. Pero may ano dyan guys, may hinimatay na ano, dalaga. Siguro dahil sa ano, sa init, tsaka sa pagod, tsaka sa ano, ah, sa maraming tao. <coughs> Ayan. Halos ano din ako nito, isang oras mahigit din ako nakatayo. Kasi nga dito guys, tayuan dito guys, dito sa baba. Wala talagang upuan dyan. May upuan man dyan, eh, sa gilid lang, sa mga gilid. Pero dyan sa ano, sa uh, gitna po, eh, wala po yung mga upuan. Siguro hindi nila nilagyan. Ayan, tapos na pala yung misa. Ano ba yan? Hindi ako nakapaghanda. Ay, sis. Ayan, nagpunta na ako nito sa Saan na ba to? Ay, naglakad pa pala ako dito sa ano, Colon. Hello! Naglakad pa pala ako sa Colon. Ayun. Binibidyohan ko muna yung mga tao dito. Ano yung mga ginagawa nila. Wala akong magawa eh. Tsaka guys, nag-iisa lang talaga ako. Diba? Napaka, ano naman, napaka peaceful. <coughs> Eh, zero. Wala nga, wala akong pang ano talaga. Sorry. Rico, meron ako Rico, marami. <clears throat> Uy, nasa na ba ako guys? Ano ba to? Nagniniki habang nag, ano, voice over. Ayan, lakad-lakad, lakad-lakad. <laughs> Ayan, lakad-lakad, lakad-lakad. Sakit talaga yung lalamunan ko. Grabe ah. Iba yung ubo ko ngayon ba? Parang, ano na siya ba? Parang naghalo na siyang allergy kasi hindi siya nawawala. Tsaka, inatak-, inaatake talaga ako sa ubo. Kailangan ko na talagang matulog ng maaga. Siguro sa kakapuyat ko to. Kaya ganun. Hi, Jerins. Mm, Shawie pa. Ayun, guys. Ito na yun. Sobrang traffic nung papunta na ako sa S M Seaside. Shawie. Ay, nako. Paglakad-lakad ko dyan, may aha-, may ahas. <coughs> Gusto ko sanang i-try, guys. Kaso, hindi ko talaga maano, ma-dare yung, ano, yung experience na hawakan mo yung ahas. Kung malamig ba yung ahas, ganon. Ayan, ito na yung naabutan ko. Ito yung ano, <coughs> floating parade ng ano, ano to eh, sa Tuburan to.
Siguro pauwi na sila nito. Kasi dumaan sila dito sa seaside. Ayan o, Tuburan. Yan na lang talaga yung naabutan ko. Pauwi na sila niyan. Noong dating ano, dating Sinulog, inaabutan pa yun ng ano, gabi. Eh ngayon, ang aga na ano, ang aga na tapos kasi by schedule kasi yung ano nila guys, yung street dance at yung ibang ano activities. <coughs> Siguro sinadya nila para hindi magkaano ba, magkaaberya, hindi matagalan, ganun. Ay, nanghinayang talaga ako. Wala akong inabutan na ano, street dance. La, walang didi. <coughs> Hi la, walang didi. D B, hello. Ayan, papasok na ako dito sa mall. <laughs> Storyteller. Pasok na ako dyan. Maraming tao dito guys. Eh, kasi nag-aabang sila ng fireworks. Dahil sa kakaabang ko ng fireworks, ayun, wala nang masakyan pa uwi. Parang gusto ko na sanang matulog ng terminal. Eh, kaso, buti. Hi, John! Hi, Sky! Shawi, shawi! Gumaganda tayo.
Kararating lang.
Gumaganda tayo, ah.
Galing Taguig.
Gumaganda tayo, ah. Kumakanta.
Lalo ka na, gumaganda ka na, Gio.
Eh.
<laughs>
<coughs> Yan, habang nagbo-voice over ako, may kadaldalan ako dito.
Parang wala na si Daddy Che dito ah. Daddy Che, wala na, ano?
Matagal, di matagal na nung ano, nung, nung meron pang G D. Nung nag-G D pa ako. Kasi wala na silang ano, wala na silang internet.
Kaya nga.
Mm.
Pero gumaganda ka, Gio, promise.
Wala akong pambato sa'yo. Wala, kahit hi. Salamat.
Babawi ka sa akin next time.
Oo, next time na lang pag meron. Oh.
Walang problema, ikaw talaga parang hindi mo kikilala.
Hindi talaga. <laughs> Hindi ko kilala si Sky. Nasa langit yun eh. Langit yung Sky eh. Bakit naging tao?
Tapos dito guys, bumili na akong, bumili na ako ng island at Sinulog t-shirt, ganun. Buti may ano pa.
Mag-offer na ako, nakikita mo ako lagi. <laughs>
Oo. Buti may pira pa ako dito. Nag-voice over ako dito sa ano yung ganap ko nung Sinulog ba. Pasilip na mga video-video ko.
Oh. Ah.
Yan. Oo. Walang magawa eh. Pero may i-upload.
Kaya nga.
Facebook, Facebook. Ayun, pumasok ako ng C L N store. O, diba? Uy, nakadala si Mayora. Himala. First time ko talaga guys na bumili ng C L and uh, sandals. So that's all guys. Thank you so much for watching. Mama, chup chup, love love, mwah.